Naog ko, bro. Naog ko.
Ano man?
Ha?
Yung slide ko kay ano? Yun yung slide eh. Uga man.
Diyan na agi nila. Hindi na madulas. Akyat tayo. Dito. Jeep. Wala man ka nagpatupi. Ha?
Sugod na klase.
Ha?
Sugod na klase.
Wala ka nagpatupi?
Wala.
Patupi niya.
Ugma ugma.
May tang nakadala mig kuan da kay tupihan ta ka namo.
Ugma lang.
Ha?
Ugma lang patupi.
Bukas ka na magpagupit? Oo. Oh, si Lawrence. Yes, Lawrence. Yan po, doon tayo sa bahay niya, Lawrence. Yan po guys, yung sabi natin sa mga bata sa pagpunta natin sa nakaraang mga araw, nabalikan natin sila para madagdagan yung konsumo nila. Para hindi sila masyadong magipit sa pangkonsumo. Yan po, sige, puntahan natin ulit. Hello. <laughs> Kumusta naman oh? Kumusta naman mo? Ha?
Kaya jud.
Lawrence, kumusta naman?
Klase na jud.
Klase na?
Klase na kita ugma.
May dala kaming tinapay. Jiprel.
Salamat.
Sige, di ato tadapit sa sulod. Oh, si Bunso, siyempre si Bunso, after gina, no? Yan po, mayroon kaming tinapay. Dito po. Kain muna kayo ng tinapay. Mayroon kaming tinapay eh. Masarap to. Ayan.
Kumusta? Kumusta yung pagpunta namin dito? Nagpadala yung nanay ninyo?
Mm.
Magkano po pinadala ng nanay ninyo?
Kuan, libo kapin.
Libo mahigit, 1,000 mahigit.
Mm.
So nadagdagan talaga yung pira ninyo.
Mm.
So nakabili kayo ng school supplies?
Mm.
Ha? Nakabili?
No.
Mga notebook, nakabili kayo.
Mm.
Mm. So ngayon po ay mayroong ano po. Ito, masarap to. Donut. Donut na masarap. Ayan. Oo. Pagkuha. Tilawin ninyo ni among donut dala.
Salamat. Salamat kayo.
Si Ethan.
Akin na.
Si Sinami. Sinami, gunitin na Sinami. Yan ito, mga tabang to para sa pangano niya. Mga tabang na tinapay ba, ha?
Salamat juga.
Oo. Para mayroon kayong mga snack-snacks.
Mm.
Nakabili sila ng school supplies. Karaan po nakabigay tayo ng bigas. Ito na lang yung bigas ninyo.
Kato pa ning katong gihatag ninyo, gi-budget na mo.
Kana, yan, konti na lang yung bigas nila.
O ni manggamay na lang, palit na lang ko.
Oo. Oo. Pero mayroon pa kayong pira. Ha?
Budget na ko ya.
Gigi-budget gini mo.
Mm.
So nakabili kayo ng school supplies.
Ah.
Kasi sinami oh, naniwang na samot. <laughs> May Lawrence kay ning gwapo kay nagpatupi. Ning gwapo si Ethan po dolay tupi. Pagbalik siguro na mo, pagbalik natin guys, magdala tayo ng ano, mga gamit at gupitan natin si Ethan. At saka si Jiprelo, wala na pa, hindi na pagupit ba? Ang cute ng ano bunso, oh, si Angela. Ano, daycare?
Hindi
Kinder, mag-kinder ka na Angela? Oh, si Kuan, grade 10.
Grade 9.
Ah, grade 9. Si Ethan, grade 5.
Grade 5.
Ikaw?
Grade 10.
Grade 10. Yan po ay, ngayon pa hindi na masyadong ano po sila, hindi na masyadong gipit dahil sa napuntahan natin sa nakaraan. So, hindi na umiyak si ano, si Sinami. So, unsa may sudan-sudan po niyo usahay?
Ano, utan mi usahay na may munggos sa akong ipalit kanang tinig itingob jud ako palit pa.
Oh.
Kaya sunod-sunod na po yung masudan.
Oh, sagulan yung kamunggay, no?
Mm.
Oh, ana lang gino, grabe binadgetay gino.
Grabe binadjitay lisod jud kayo.
Budget jud.
Mm.
Oh, so kay balo na mo kung unsay kinabuhi sa kung ano?
Kinabuhi jud ba?
Kinabuhi gyud.
Mm.
Lawrence. So anong sabi ng mama niyo napanood yung video?
Nihilak pud siya.
Hmm?
Nihilak pud siya.
Nahilak imong mama?
Mm. Sa ano man. Hindi siya mahimo. Yung kwarta pud ba? Ipit na.
Oo. So ayan po mga bata. Dagdagan namin yung pangbigas ninyo. Ha, ibili mo ng bigas, Jipril, ha?
Oh.
Yan po, si Jipril po, mayroon po siyang mabilhan na bigas doon. So ikaw lang bahala, ha? Kasi ikaw nagdala sa budget.
Mm.
So sa nakaraan, mayroon pa kayong pira para reserba.
Reserva ba?
So ngayon, salamat sa Panginoon.
Na mayroon naman tayong biyaya galing sa ating mga sponsors. So ito po, galing sa GTM of Scarborough, Canada. Maraming salamat po sa inyo. Mayroon siyang 3,100. Yan, 3,100. At saka si Ma'am Elisa Cuevas. Ma'am Elisa Cuevas, maraming salamat. Nagbigay siya ng 500. Yan.
Salamat, salamat.
So yung pera mo, magkano na lahat?
Kuan 600.
3,600. Oo. Oh, so yan po, ikaw na bahala, Jeffrey, ha? Talagang ano talaga, may biyaya talaga ngayon.
Na jud Ginoo jud.
So ano na, malipayo na.
Di baso. Hindi pa.
Yan po, maraming salamat sa ating sponsor ngayon. So ikaw na bahala sa bigas ha. Kasi yung bigas nila, konti na lang. Yan po. Oh, karon sa may kasulti ninyo?
Salamat ang mga dapat ko ni sponsor namo. So namo kay sus para bugas kay lisod kay mig kuan kay dugay mo sponsor. Di lisod kay kay mama eh.
Oh, lisod sa kay mga bugas-bugas. Di ang gamay rag sweldo imong mama no.
Gamay ra sweldo na. Murag nihinay na guro ilang trabaho pod.
Oo. So ginagmay ra kay mapadala kada kuan, kada kinsina. So may mao lisod maglisod jud kay lima gud mo diri no.
Nya dapat say abangan biranan ug kuan.
No, mag-abang pa yung mama dito. Pero Jeff, wala bay kuan nga. Lisod jud kay mouli pod imong mama o po mahimo no. Oo, mausad lagi. Marami nagsabi sana umuwi na lang daw yung nanay nila para mag-alaga sa kanila. So sa ngayon po, hindi po makadesisyon yung nanay nila na umuwi. Dahan-dahan muna nagtrabaho doon kahit maliit lang yung sahod, kahit paano makapadala every 15 days, 1,000 mahigit lang, no? Oh, every 15 days. So makatulong na. So kaysa dito, malagaan sila pero walang ano po, walang mapagpirahan yung nanay nila. So yan po, Jeff, unsa may ikasulti nimo, Jeff, nga nadagdagan ang grasya na to?
Sa tanan ni sponsor, salamat jud kay ninyo na napunan jud ninyo among kuan.
Oo.
Among kwarta para pamugas niya. Ako jud ni budget jud kay maabot ang adlaw na nami makuot. So, salamat jud kayo ninyo.
Oo. Oo.
Kung di tungod ninyo sa mga sponsor, dili mi ka inani, kabugas, kasudan, wa jud.
Oo. Oo.
Salamat jud kayo ninyo.
So wala na naglanlan og sige kamunggay.
Wala jud taon. Salamat sa Ginoo.
Oo. Kasi guys, sa nakaraan nung na-delay, kung na ano tayo, na-delay tayo sa pagpunta dito, ilang araw po sila nga ano po, ang kinakain malunggay lang, nilagang malunggay. So buti na lang napuntahan namin agad dito. Nakadala kami ng bigas. So hindi pa naubos, mayroon pa. So at nakabigay kami ng pira sa nakaraan na pangbili ng school supplies at mayroon pang natira at sa nadagdagan pa ngayon. So maraming salamat, no. Ajit, si Kuan, si Bunso, unsay may kasulti? <laughs> Ina, thank you kuya. Ari ato lang ari.
Wa
Na thank you kuya. Practice, practice. Sige, sige. Ato bang are, ato bang. Na thank you kuya. Ya, salamat kuya. <laughs> Ikaw may itan we. Ha? Yeah. <laughs> Na maraming salamat po. Ano sa grasya? Na, maraming salamat sa grasya. Sige.
Salamat kayo sa grasya.
Oo. Oo, sa pay kasulti ni walain. Tuli na katan? Wala ba? Kang nga hindi pa natuli si Ethan, no? Hindi pa ka natuli tan. Gano sa ni siya patuli?
Patuloy sa mo siya kabayad
Itong bakasyon ba?
Ha?
Way kabayad.
Sa kanang bakasyon lang sa next year, no?
Kung May libre.
Magpatuli. Ha?
Libre tuli.
Kung mayroong libreng tuli, magpatuli ha. May ngiti na, no? Ningisin na si Siname. Siname, unsa man da dili na kayo lisod no, nay bugas. Ha? Oh, ang bugas gid importante dyan namin, no? Unsa may kasulti nimo Siname?
Magpasalamat sad ko ninyo ya sa mga sponsor ug nihatag sa para puno sa bugas namo ron. Ug sa mga school supplies pod tong una.
Oo.
Daghang salamat jud sa naghatag pod sa kaning pan. Daghang gid salamat. Kog way bugas kay mapasmo gid.
<laughs>
Daghang salamat sa mga sponsors na nagtabang namo ug sa inyo pod kuya.
Oo, wala pang anuman ha. Yan po, magampo lang ta pirmi sa Ginoo ha. Basig kamura din he. Pag binuotan ra gid mo. No? Wala mo'y mama, walang tatay, walang nanay, sila lang po. Si Jeffrey lang panganay, si Sinami, tagalaba. Mayroong tagahugas ito. Si Ethan at saka si ano, tagakain lang. <laughs> Yung tinapay pala natin, ang tinapay natin galing nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Maraming salamat. Yan, sige, bye-bye na mo.
Bye-bye.
Oo, yan. Ano sila kanang katawa na, wala na ning hilak. Sige ha, alis muna kami. Ingat kayo dito. At saka, Jeff, ikaw na bahala sa mga kapatid ha. Oh, at saka mayroon kayo tinapay diyan. Mag ano kayo, mag-snack-snack kayo. Tabang na tinapay yan. At saka, yan, pagupit ka bukas ha. Kung si Ethan, isali to si Ethan. Ha?
Sige.
Oh, pagupit mo.
Kuha naman klase na ugma. Mahimo karon unta daw.
Pagupit kayo, ha?
Karon.
Patupihan mo si.
Oh, kasi hindi kami nakadala ng gamit. Kami sana magupit sa inyo. Sa kaso hindi kami nakadala ng gamit. Akala namin nagpagupit na po kayo. <laughs> Sige, bye-bye na mo ha. Oh, si Jiprel, si
Angela.
Angela, si Sinami, si Ethan, at saka si Lawrence. Yan. Sige, bye-bye na sa inyo ha.